Hello, hello, hello. Good afternoon. Guys, gagawa tayo uli ngayon ng ginger lemon turmeric shots. Yan, sila lang yung tira namin. Okay. So, para magawa natin ito uli, kailangan natin ng, yan, may luya, may lemon, no? Naglagay ako ngayon ng pipino. Maglalagay tayo ng ground turmeric. Konting black pepper. At saka, lagyan natin ng konting honey. Finest honey from Mindanao yan. Lalagyan natin honey ay 1 jigger lang. Alright. Pag kinulang ang asim, meron pa tayo dyan kalamansi na juice na. Okay? Sa pagpapatuloy, nagpalit lang tayo ng ilaw. Okay. Itong gagamitin natin ngayon, nagamit tayo ng slow juicer. Yan guys, ang aming slow juicer. No? Yan ang gagamitin natin. Tsaka pag na-juice na natin yan, padadaanin ko pa rin sa blender para maihalo natin yung honey tsaka yung turmeric. Yan, simulan na natin. Pwede na. Okay, simulan na natin. Pwede na. Okay. Lagyan na tayo ng ginger. At yung ginger, syempre kasya. Power on. Ayun. Ano talaga gamitin ng slow juicer? Talagang pigang-piga. Lagyan natin ng konting tubig. Okay, open na natin. Wow. Wow.
Matrabaho lang yung paglilinis nitong juicer. Pero sulit naman. Talagang wala ka na mapipiga pag lumabas na yung sapal. Tagal na nito sa amin. Ilan taon na to? Mahigit 5 years na, no? Mahigit 5 years na. Bihirang-bihirang magamit. Anyway, kahit bihirang gamitin yan, pag ginamit naman ay sulit. Ayan, no? Sunod natin na process niyan ay sa blender naman para ihalo natin yung honey, turmeric at saka yung black pepper. Okay, simutin lang natin yan. Okay, pwede nang buksan uli. Ano? Dapat yung malaking blender palang gamitin natin dito. Okay, sunod naman sa blender naman tayo. Yan, kukontinue na natin ang ating paggawa ng ginger lemon turmeric shots. Yan. Papasok uli natin siya dito sa blender para yung turmeric, yung black pepper at saka yung honey, mamix natin ng maigi. Okay, lagay ko na to. Uy, may spill. May konting spill, no? Bale. Yan. No. Aba. Okay ah. Medyo may ano, nag-settle na yung solid ah. Pero siguro kailangan pang ano, kailangan pandaanin sa yung pansala. Yung root natin. Mas pino yun dun pag doon pinadaan. Okay, padaanin na lang natin dun. Para mas pino talaga siya. Walang, may konting ano eh, may konting parang hibla.
Hindi pa ganun kapino yung, o hindi ko nilagay yung pinakapino na strainer ng slow juicer. Anyway, lagay na natin to. Yung turmeric. Yan. Wow. Turmeric. Lagyan natin ng black pepper. Okay. At ilagay ko na ang honey. Right. Simutin natin, sayang. Honey from Mindanao. In-order ko online. Okay. Yan, simulan na natin ang paggiling. Hindi kaya ito ay mahina lang siguro. Alright. Pakiramdam ko kulang ang turmeric natin. Nung nakaraan kasi hindi ganyan kadami. Kuha pa tayo ng isa pang turmeric. Add pa tayo ng isang turmeric. Dito na natin yan papasukin sa ibabaw. Okay. Let's proceed. Stir ulit.
Ayos na yan. Okay. Next process na tayo, sasalain na natin yan. Okay, proceed na tayo. Ito na yung pinaka, sa process, ito na yung pinaka last. Ang susunod niyan, syempre yung maglalagay na tayo sa ating shot bottle. Alright. Wow. Nagkulay ano na talaga. Turmeric. Okay. Ito na. Sana yun. Yun, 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 yun. Dahan-dahan. Ano kailangan ano, no? Dahan, okay. Uy! Siyempre, ang aking phone. Napatakan. <laughs> Oh, huwag kang matutumba. Kasi natin yan dyan. Okay, tuloy. Kailangan may tagahawak nito. Yan. Dito ka lang, ako dito sa kabila. Yan.
Tapos muna ako
Yan. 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 Wow, solid siya, sarap.
Nahirapan.
Oo. Ano talaga? Kasi hindi pa pinong-pino yung ano, yung kaninang nilagay ko dun sa slow juicer, yung strainer niya. Yun oh. Meron parang, may nakuha pa tayong sapal. Iba talaga pag ganito ang gagamitin mong pangsala. Mas pino.
Kasama na yung lasa ng kamay ko dyan. Naghugas naman tayo syempre. Ano, may nakuha pa tayo. Hindi pala pwedeng direkta na galing dun. May konti pa siyang pulp bits. Ano, meron pa. Konti. Anyway, ayos na yan. Magsasali na tayo ngayon. Okay. Next, last operation is bottling now, alright? Nasa bottling process na tayo. Wow. Solid ah. Parang may nabubuo sa ilalim. Gano'n siya nagsisettle yung powder siguro yun. Okay. Yan na. Kulang ang bote na naman natin ito. Okay. First bottle.
Dito natin lagay. Hindi magkasya ron. Diba? Wow. Dami pa rin. Ano ang ating mga container? Dami tayong nagawang shot ngayon ah. Okay. So, bali nagawa natin. Isang ganito. Tsaka, yan. Again, nakabuo na naman tayo ng 1 liter ang nagawa natin. 1 litro yan. 1 liter of ginger turmeric lemon. Lemon ginger turmeric shots. Wow. Meron pa tayong nasa isang bote. At meron pang tira yan. Lipat ko na lang yan. Okay, so hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you. Maraming salamat.